LTO hinimok ang mga motorista na magparehistro ng kanilang mga sasakyan kasunod na rin ang pagkakasaba sa halos 30 luxury vehicle. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jerald Ulep.
RMN Live Report.
Pinaalalahanan ng Land Transportation Office o LTO ang mga motorista na magparehistro ng kanilang mga sasakyan. Ito ay kasunod ng pagkakahuli ng halos 30 luxury vehicle sa isang linggong operasyon ng ahensya. Ayon kay LTO Assistant Secretary Markus Lacanilao, dapat maglaan ng oras sa mga motorista na iparehistro ang kanilang mga sasakyan dahil sa direktibang mas mahigpit na paghuli sa mga unregistered vehicle. Iginiit ni Lacanilao kung noon ay natatakot ang mga enforcer na manghuli sa mga nagmamay-ari ng mga luxury car. Ngayon ay wala na silang sasantuhin kahit pa ito ay mamahaling sasakyan.
Marami kaming huli, may mga Vios kami na huli, merong dun sa kabila nakuha ninyo mga race cars na unregistered din. Eh, nangyari dito, karamihan walang rehistro at karamihan walang lisensya. Hindi nila nabigyan ng time. Kaya lang, hindi po kasi dahilan yon para hindi natin iparehistro yung mga sasakyan natin.
Una nang sinabi ng LTO na mas babantayan nila ang mga bumibiyaheng sasakyan, lalo na ngayong Kapaskuhan dahil inaasahan itong exodus o tinatawag na Carmageddon lalo na dito sa Metro Manila. Pero hindi na asahan na marami na sa ating mga kababayan ang bibili ng sasakyan, brand new man o second hand. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Gerald B. Ulep, TatakRMN.